Bawat kantang pakikinggan, ang palad mo ay sugatan. Saka agad mong pigaan ng dayap ang hiwan laman. Matapos ang 7 kanta, magbabawas ang Adarna. Ilagang mapatakan ka nang walang isa'y magdusa. Dalhin mo rin itong sintas, pagkaginto ay matingkad. Itali mo pagkahawak sa Adarnang mag-aalpas.
Yumao na si Don Juan sa Tabor na kabundukan. Nang maagang maabangan yaong ibong kanyang pakay. Ngunit hindi natagalan sa ganitong paghihintay, at kanya nang natanawan ang adarna'y dumaratal. Pagkalapag ay naghusay ng kanyang buong katawan. Ang pagkantay sinimulan, tinig ay pinag-inam. Natukso ng matulog si Don Juang nanunubok. Ang labaha ay dinukot at ang palad ay binuspos. Lamang ngumiti sa balat, pinigaan na ng dayap. Sa hapdi halos maiyak, dugo'y bumukal sa sugat. 7 kantay pinagwakas nitong ibong sakdal dilag. 7 rin ang naging sugat ni Don Juang nagpupuyat. Ang ibon ay nagbawas na, ugali pagtulog niya. Ang prinsipeng nakakita ay umilag kapag daka. Agad niyang sinunggaban, sa paay biglang tinangnan, at kinapos ng matibay ng sintas na gintong lantay. Sa katuwaang tinamo, halos di magkandatuto. Ang Adarna ay pinangko, dinala sa ermitanyo. Sa kaan ng ermitanyo,
Iyang banga ay kunin mo. Madali ka at sa iyo'y merong iuutos ako. Punin mo ng tubig iyan, ang dalawang bato'y busan. Nang sa bato'y magsilitaw ang dalawang iyong mahal.
Si Don Juan ay sumalok ng tubig na iniuutos, at sa batong nakapuntod, dahan-dahan ibinuhos.
Nagsilakad na ang tatlo, katuwa ay nag-ibayo. Ngunit itong si Don Pedro may masama palang tungo.